Magandang araw sa inyo. Ito si Dr. Carol Taruc, isa akong obstetrician gynecologist. Pag nalaman niyong kayo ay buntis na, ano ba ang una niyong dapat na gagawin? Pinakamagandang maaga pa, kayo ay magpa-check up na. Ang tawag sa check-up ng buntis ay prenatal check-up. Sa video na to, masasagot ang mga katanungan ninyo tungkol sa prenatal check-up. Una, kung saan ba kayo magpapa-prenatal check-up? Pangalawa, gaano ba kadalas nagpapa-check up? Pangatlo, bakit ba kailangan magpa-prenatal check-up? Pang-apat, ano ba ang mga ginagawa pag prenatal check-up? Panglima, ano ang mga vitamins na binibigay sa buntis? At pang-anim, ano ang mga vaccinations na binibigay sa buntis? Saan ba pwedeng magpa-prenatal check-up? Pwedeng magpa-check up sa public or private hospitals, sa private clinic, o sa mga health centers. Ang nagche-check up ay mga professional health workers, kamukha ng inyong obstetrician gynecologist, general practitioners, midwives, at mga trained nurses. Gaano ba kadalas ang check-up? Sa first 7 months o first 28 weeks ng pagbubuntis, ang prenatal check-up ay once a month lang. After 28 weeks, every 2 weeks na. At pagdating ng 36 weeks, ito ay weekly na. Bakit ba kailangang magpa-prenatal check-up? Kailangan magpa-check up para maiwasan o mabantayan ang mga komplikasyon ng pagbubuntis, kamukha ng kunan, premature birth, low birth weight, pagtaas ng blood pressure o preeclampsia, diabetes sa buntis, infection, at marami pang ibang komplikasyon. Ano ba mga ginagawa sa prenatal check-up? Kukunin ang complete history at gagawin ang physical examination. Iko-compute based sa inyong last menstrual period kung ilang weeks na ang inyong pagbubuntis. Aalamin kung pang ilang pagbubuntis nyo na to, kung meron kayong history ng kunan dati, preterm birth, kung kayo ay nag-normal delivery o cesarean section. Kailangang malaman kung meron kayong mga medical problems kamukha ng hypertension o pagtaas ng blood pressure, diabetes, asthma, heart disease, tuberculosis, at iba pang mga sakit. Aalamin kung kayo ay may mga iniinom na gamot, kung kayo ay naninigarilyo, umiinom ng alak, o gumagamit ng illicit drugs.
Kukunin ang inyong blood pressure, weight, height, gagawin ang complete physical examination, kasama na dito ang internal examination para malaman kung gaano kalaki ang inyong matres. Kung 9 to 10 weeks na kayong buntis, pwede nang itry na kunin ang heartbeat ni baby gamit ang Doppler. Kung wala pa kayong pap smear, magandang magawa ito. Kung may possibility na makakuha kayo ng mga sexually transmitted infections, magandang magawan ng gonorrhea at chlamydia test. Aalamin kung meron kayong infections kamukha ng hepatitis, HIV, syphilis. Magandang malaman kung may antibody kayo sa German measles na pwedeng dahilan ng congenital abnormality sa baby. Ang tawag sa test na to ay rubella IgG test. Magandang magawan ng urine test o urinalysis para ma-rule out ang urinary tract infection na pwede magkaroon ng effect sa inyo at sa inyong baby. Sa first checkup, magre-request din ng ultrasound kung more than 5 weeks pregnant na kayo. Pag 5 weeks pregnant na kayo, makikita na ang gestational sac, ang first sign ng pregnancy sa ultrasound. Pag 6 weeks, makikita na ang paggalaw ng heart ni baby o cardiac activity. Sa ultrasound, makukonfirm ang location ni baby kung ito ay nasa loob ng matres at hindi ectopic. Sa first checkup, magre-reseta na ng vitamins ang inyong doktor. Kasama na dito ang folic acid, iron, calcium, pwedeng dagdagan ng iodine kung iodine deficient at vitamin A kung mahina sa pagkain ng mga vitamin A-rich food. Sa mga susunod na check-up, ang ginagawa ay chinecheck ang inyong blood pressure, minomonitor ang inyong weight. Ang average weight gain sa first 3 months na pagbubuntis ay 1 pound. After 3 months, ang weight gain ay 1 pound per week. Kung kayo ay may normal weight, ang average weight gain ninyo sa buong pagbubuntis ay 25 to 35 pounds. Sa mga sumusunod ding check-up, minomonitor ang paglaki ng inyong matres. Ang tawag dito ay fundic height. Pag 4 months pregnant na, kadalasan ng matres ay 4 centimeters sa ibaba ng inyong pusod. Pag 5 months pregnant na, ang matres ay nasa level ng inyong pusod. Pag 6 months, ito ay kadalasang 4 centimeters sa taas ng inyong pusod. During prenatal check-up, ang heartbeat ng baby ay palaging chinecheck. Ang normal range ay 120 to 160 per minute. Pag 24 to 28 weeks pregnant na, magandang maulit ang hemoglobin hematocrit test para malaman kung hindi kayo anemic. Ginagawa na rin ang oral glucose tolerance test o mga test para sa blood sugar. Ang mga bakuna na binibigay sa buntis ay ang Tdap o tetanus diphtheria pertussis vaccine, isang dose lang ito.
Kung hindi ito available, pwedeng bigyan ng TD or tetanus diphtheria vaccine. 2 doses ito, 1 month apart. Kung tetanus toxoid lang ang available, binibigay din ito 2 doses, 1 month apart. Isang dose ng Tdap ang binibigay every pregnancy. Sa TD at tetanus toxoid, nagbibigay pa ng third dose 6 to 12 months after ng second dose. Pwede rin magbigay ng isang dose ng flu vaccine during pregnancy. Kung may COVID pandemic, pwede rin magbigay ng COVID vaccine. Sana marami kayong natutunan sa video na to at nasagot na ang lahat ng tanong ninyo tungkol sa prenatal check-up. Maraming salamat po.